Ayan, okay na. Ano pang gusto mo? Doon pa, sa ibang grocery, tara. Hindi na pa yan. Ano pang gusto ng ining? Wow, nag-grocery si Talia. Talia, tingin. Ah. <laughs> Iwan.
Kay Dandan to.
Oh, kay Dandan. Napasalubong. Oh, lagay mo na dun.
Kay Dandan to.
Hmm.
Kay Dandan. Kay Dandan.
Ay, yung kay Kuya Itan.
Money, money.
Kay Kuya.
Ano?
Ay, hindi yan kay Kuya Itan na gusto. Na dun yung sa kabila yata. I know. I know. Tara doon. Sa likod.
Saan?
Dito, dito.
Oh.
Dito, dito, hindi dyan. Tayo. Come here. Daming pagkain. Sa grocery si Talia.
Mani, saan mani?
Okay. Ay, dito. Ano yan? Yung mama niya yan. Daming dala ni Talia ah.
Saan?
Hmm, Kanino mabigay ang isa na yan?
Saan mani?
Saan? Kaya mo dito. Huwag doon sa may sabon. Dito. Yan. Ito pa. Hmm, nahulog sa sabon. Ha? Oh, ito pa anak. Marshmallow mo. Oh, pila ka na sa counter. Pila ka na sa counter. Hmm, pila na sa counter. Yan. Counter po. <laughs>
Dalawang klase yan.
Counter. Ay, sorry. Hmm. Ay, huwag na kainin yung nasa baba. Hmm, kain na. Gutom na si Talia. Hmm. Subo. Sarap ng pansit. Saka sabaw.
Sabi.
Mamaya na. Nari, tubig mo. Kain. Kain na. Hmm, tinutom si Talia sa pag-grocery, oh. Diba? Paborito ni Talia ang pansit.
Hmm, bupang.
Mm. <laughs>